So, magka-condo na lang ako. Magka-condo na lang ako.
Hindi.
Ayaw niya. Ba't ayaw mo? Eh, wala nga akong kasama dito.
Sabihin mo kay Tita Lulu na ano, lang siya umuwi.
Paano nga pagpagod siya?
Hahayaan mo, i-ano mo yun.
Anong ano?
Ipauwi mo yun. Tingnan mo, nagapunta ngayon sa Baguio eh. Mas malayo kasi sa work niya.
Ah, kailangan mo talagang umuwi dito, Tita Lulu.
Tapos La Union.
Oh, pupunta ka pa ng La Union. Dito lang, hindi ka makapunta. Eh, kasi nga, malayo, kaya magka-condo na lang kami.
Oh.
Ipaparent ipaparent ko na lang.
Ay, di ano gagawin dito?
Ha?
Bakit?
Gusto mo iparent na lang to? Ayaw mo? Bakit?
Sayang.
Eh, magbabayad naman sila sa akin eh.
Eh, sayang pa din. Kaya mo, tagal na nga tong aircon eh.
Kukuhain natin yan. Sila magbibigay ng aircon nila.
Ah, okay. Hindi yan.
Kaya lang, yung mga gamit nyo, naku, saan pala natin ilalagay yung mga gamit nyo? Ano?
Ewan ko.
<laughs> No. Ay, nako. Hmm. Pag nasa Canada ka na, ililibre mo ba ako doon?
Kay ate.
Ha?
Wala pa akong pera.
Pero pag may pera ka na, ililibre mo ako.
Konti lang.
Oh, bakit konti lang?
Pag may pera ako, konti lang eh.
Eh, paano pag marami ka ng pera?
Kikip ni ate.
Ha?
Kikip ni ate, hahati kami doon.
Ganon?
Hmm.
Ay, ano papanlibre mo sa akin?
Ewan ko.
Hindi mo ako ililibre pagdating doon sa Tim Hortons?
Ano yan?
Coffee shop doon, parang Starbucks nila. Ha?
Tim Hortons.
Coffee shop yun, parang Starbucks.
Daming tao.
Saan mo ako ililibre doon?
Wala pa akong pera nga.
Hmm.
Konti lang.
Dadalawin mo na lang ako dito. Tapos ikaw na lang ililibre ko.
Hindi dadalawin.
We-visit.
Ano?
We-visit mo ako dito.
Tapos,
Lilibre kita.
ay, ewan ko.
Libre kita sa Jollibee ulit. <laughs> Ha?
Mahal ng Jollibee dun sa Canada. Hindi kami makakabili.
<laughs> Magagaling ka na magluto doon. Baka magaling ka na magluto pagbalik mo dito.
Hindi, si ate lang yan.
Ay, anong gagawin mo doon?
Eh.
Nag-aaral ka lang.
Ah.
Nag-aaral ka lang.
Ah.
Naku, magaling ka na mag-English pagdating dito. Baka English speaking ka na.
Hindi.
Sabi mo, "Hey father, how are you?
No. Aray ko.
I miss you, father. I miss you, my father.
Madami din, ano, mga Pilipino doon sa school.
Please buy me a burger steak in Jollibee, father."
Canada.
Ganun na ang ano mo. <laughs>
No. Hindi. Marunong pa din ako magtagalog.
Baka ganun na.
Baka meron Filipino school doon na meron subject na Filipino tapos eh kasi.
Baka ganun na ang sabihin mo sa akin.
Or AP. Or MAPEH.
Ang president mo na si, hindi na si Duterte.
Hindi ko alam naman sino yung president nila.
<laughs> Eh, pag vacation, ibig sabihin, dadalawin mo ako dito. I-visit mo ako pag vacation.
Baka. Eh, hindi sure.
Bakit?
Eh, madaming pera eh.
Eh, kung ako naman magbabayad ng ano mo eh. Ng pangpunta mo dito eh.
Ako lang sa sarili ko?
Si ate. Kaya ni ate. Ako magbabayad.
Si Mama.
Eh, may pera yun sa sarili niya.
Ah, okay.
Oo. Ba?
Nag-shave ka?
Yes. Oh, good night nga. Saan ang good night hug ni Papa? Saan good night hug ko? Good night kiss ko. Saan pang good night kiss? Love mo ba si Papa?
Eh.
Ha?
Yes.
Love mo ko?
Yes.
Bakit mo ko love?
Tatay kita.
Tatay mo ko? <laughs> Ganun ba yun?
Pag hindi mo ako pinangalan, hindi ko alam ano pangalan ko.
<laughs>
Pag si Mama nag-name, alam ko ano name niya.
Ano?
Lily. Joke lang.
Ano?
Ano? American, ano? Ah, American name.
Eh, mali. Mali ako ng name eh. Kala ko goddess of, ano, beauty.
Beauty.
Pala, goddess of
War.
Goddess of wisdom.
Ay, wisdom.
Wisdom.
Tapos war. Half lang. Half.
<laughs>